Franz, anak, please, wag! Nurse, bilisan niyo! Nag-flatline siya!
Ma'am, sa labas na lang ho muna kayo, ma'am.
Ayoko, ayoko. Isa lang ako, isa lang ako, isa lang ako. Franz, please, uuwi ko si Mami. Uuwi ko si Mami. I'm sorry. Kinakausap ko lang yung anak ko. Kinakausap ko lang siya. Tapos bigla na siya nag-flatline. Ako yata nagpapalala sa kondisyon ng anak ko eh.
Huwag mo na isipin yun, Jen. Walang may kasalanan sa nangyari kay Franz.
Meron dyan. Nag-away kami ni Orly dahil kay Kiko. Kung nakinig lang sana ako kay Orly na huwag umalis ng bahay, baka wala kami ngayon dito sa ospital. Baka tahimik pa rin yung buhay ko. Wala na ako ibang masisi kundi ang sarili ko. Kasalanan ko ito lahat, Jam. Kasalanan ko lahat.
Diyan nakausap ko na yung doktor. Maayos na naman yung lagay niya pero kailangan pa yung i-monitor yung kondisyon niya. Ano ba talaga nangyari kay Franz?
Kinakausap ko lang naman siya eh. Kinakausap ko siya tapos hindi ko alam, bigla na lang nag-flatline.
Kita mo na. Kahit critical yung kondisyon ni Franz, pinaparamdam niya pa rin sa'yo na masama yung loob niya. Alam mo, Jen, lalo mo lang pinabibigat yung kondisyon niya eh. Hindi mo ba naiisip? Baka akala mo tama lahat ng ginagawa mo. Akala mo wala kang nagagawa masama. Pero si Kiko pa rin ang laman ng isip at puso mo.
Kasalanan pa rin yun, Jen. Alam mo, kaya ka napaparusahan ng mga taong mahal mo sa buhay. Jen, kung gusto mong gumaling si Franz, kalimutan mo na si Kiko ng buong buo. Bumalik ka na sa atin. Bumalik ka na.